Hello guys, yun, kasama ko si Jansen. Jansen, pedal pa. Oh. Dalawa na kami, oh. Pedal. Diretso lang. Bilis ang bagal mo, naiwanan tayo. Una ka na, tingin sa tabi ha. Una na. Pinauna ko na si Jansen. Nadaan kasi kami ng tulay. Yeah! Thank you! Suabe. Sarap, pawis. Thank you, thank you. Bye-bye. Pahinga muna kami. Suabe. Ito na ang tinatawag na sumpa. Ito na ang sumpa, ahon na. Ahon na kami dito. Yan. Ay, sarap. Ng papawis hapon. Bye guys.